Ito na nga. Di ba si Kim Chiu di napigilan na kiligin
Yes!
Oh, bakit?
nang marinig, di ba, ang kanta ni Paulo Avelino sa segment ng It's Showtime na special, especially for you. Tinanong kasi ni Vice Ganda ang aktres kung sugatan pa ba ang puso nito. Ang sagot ng aktres ay napatili.
Mm.
Ah, ganon. Ay hindi.
Yes!
Sakto lang. Biglang may tumugtog ng isang kanta na ang lyrics ay
<laughs>
Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Oh, di ba?
tanong, tanong ni Vice.
Tanong ni Vice, kaninong kanta yan? Sabi niya, kay Paulo!
Oo.
Sumigaw, kinilig-kilig ang puso ni Kim.
<laughs>
Di ba? Diba? Kasi ang title ko ng kantang yan ay Hiling.
Oo.
Ya, parang, parang di ba ang ganda ng lyrics, parang sabi, ang, nag, ang nais makamit ng puso, ikaw, di ba?
At alam na alam ni Kim na kanta yun ni
Alam, siyempre, in
Oo.
Paulo, no?
love siya kay Paulo, ba't hindi niyo
Mm-hmm.
Oo, kasi ano
malalaman?
True.
mo, very ano ha, talagang ko- yung ano, makaka-connect ka talaga dun sa kanta dahil alam naman natin, nang lumipat si Paulo two thousand ten sa A B S C B N at tinanong siya kung sino ang gusto niyang makatrabaho, si Kim Chiu.
Mm. Kinikilig ako! Kinikilig ako. <laughs> Mm.
Correct.
Oh.
Ang, kumbaga, yun ang wish niya.
Pinangarap, di ba, ang makatrabaho.
Ang, ano ba English ng hiling?
Wish niya.
Wish. Wish.
Wish.
When I turn to wish. Yung kanta ni Donna, parang gano'n. Pero to, hiling. Pero kung di ako nagkakamali, ah, correct me if I'm wrong, may moving healing, di ba?
Yes.
Oo.
Yes. Bia, oh, nandun si Ogie Diaz, si Serena Darwin Palyata, at saka si, oh yes, at saka si Via Veloso.
Tama, no? <laughs> Ah, alam ko na! Mula sa Star Cinema. Hiling.
Kasi pumunta ako sa shooting na noon, sinamahan ko si Via Veloso.
Ay, oo. Ayan.
Ay.
O, di ba kaya nga, yung hiling ni, ni Paulo na makatrabaho si Kim Chiu ay naganap na.
Kaya alam ko yung pelikula na yon. Hmm.
Oo.
Sabi nga doon sa ano, di ba, yung Trece de Palabras, naganap na, sabi.
Naku mga, oo, mga KimPau, makakasama ko si Paulo Avelino sa September twelve sa Davao.
Ay, so, sabi nila.
Confirm na confirm na po yan, di
Nako! Yes!
Yes, confirm na confirm na po yan.
ba?
Makakasama ko po si Paulo Avelino sa Monkayo, Davao para sa Binibining Monkayo.
Yes! Yes, at magse-serenade si Paulo, di
Ay.
Yes.
ba?
Mm.
Ayan, tanungin mo na, Pau, jowa mo na ba si Kim? Ganon.
Oo, sasagutin, sasagutin kaya ako?
Ganon agad, ha? Sasagot niya, huwag ka maingay, ha?
Oh.
Oo, Tito Rodel, huwag ka maingay, para sa atin lang, ha?
Ay, gano'n.
Ganon.